Naisip mo na ba kung bakit may mga tao na bigla na lang nawawala tapos bumabalik na halos hindi mo na makilala? Hindi ito mahika, ito ay transformation. At para sa mga introvert na tao, ang pagbabagong ito ay nangyayari ng tahimik sa likod ng mga saradong pinto. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang 5 makapangyarihang paraan kung paano palihim na nire-redesign ng mga introvert ang kanilang sarili sa paglipas ng mga taon nang hindi kailanman sinasabi kahit kanino. Mula sa pagre-reset ng kanilang emosyonal na mundo hanggang sa pag-alis ng mga koneksyon na parang tuyong dahon, ang mga banayad ngunit malalim na pagbabagong ito ay mga tahimik na ritual na humuhubog sa kanilang nakatagong ebolusyon. Number 1. Pag-reset ng kanilang emosyonal na mundo. Ang mga introvert ay mga dalubhasa sa tahimik na pagbabago. Maingat na gumagalaw sa kanilang emosyonal na mundo na parang mga naglalakbay na mag-isa sa gabi. Habang lumilipas ang mga taon, gumagawa sila ng isang malalim na pagsusuri sa kanilang kalooban. Isang prosesong napakabanayad na halos hindi napapansin ng mga nasa paligid nila. Ang emotional recalibration na ito ay isang sagradong ritual, isang pag-alis ng lumang balat upang ipakita ang mas pinong bersyon ng kanilang sarili. Binabalikan nila ang mga lumang sugat, hindi para muling masaktan, kundi para maghilom. Sinusuri nila ang mga peklat na naiwan ng nakaraan at hinahanap ang mga aral na nakatago sa mga ito. Isang maingat at sinadyang pagbitaw, parang maingat na inililigpit ang mga alaala sa isang mental na aparador. Isinasantabi ang mga luma at mga hindi na kinakailangan. Pinapatawad nila ang mga tao nang hindi nagsasabi ng kahit isang salita, isang tahimik na paghinga na nagpapalaya sa mga nakatagong sama ng loob. Inaalis nila ang poot tulad ng pag-aalis ng lumang damit, nililinis ang kanilang isipan mula sa mga emosyonal na kalat. At sila'y mental na lumilipat mula sa nakaraan patungo sa bagong mundo. Isang santuario na itinayo nila ng walang anumang anunsyo o deklarasyon. Dahil para sa kanila, ang ebolusyon ay hindi palabas. Ito ay isang tahimik at sagradong proseso na hindi nangangailangan ng mga palakpak, kundi ng sariling pag-amin at pagtanggap. Number 2, ina-upgrade nila ang kanilang mga inner narratives. Ang mga introvert ay gumugugol ng oras sa paglalakad sa mga pasilyo ng kanilang isipan. Binabalikan ang mga lumang kwento na parang isang curator na sinisipat ang mga maalikabok na exhibits. Paulit-ulit nilang pinapanood ang mga lumang alaala na parang mga lumang pelikula. Sinusuri ang mga patterns, mga usapan, at mga desisyong humubog sa dati nilang mga sarili.
Sa paglipas ng mga taon, dumadating sila sa isang desisyon. Sawa na ako sa version kong ito. Kaya sa kalaliman ng gabi, habang tulog ang mundo, sila'y nakaupo sa kanilang sarili at sinisimulan ang proseso ng muling pagsusulat ng kanilang panloob na script. Para itong pag-ukit ng bagong anyo, tinatalupan ng mga lumang paniniwala at pagdududa hanggang sa mabuo ang mas malakas at mas matalinong version ng kanilang sarili. Muling isinusulat nila ang kanilang konsepto ng sarili sa kalaliman ng gabi, hinahabi ang mga bagong hibla ng self-empowerment sa kanilang katauhan. Binabaliktad nila ang mga lumang kwento, ginagawang bayani ang biktima, ang takot bilang katapangan. At pinapatahimik nila ang mga panloob na kritiko at pinapalitan ito ng mas malakas at mas matatag na mga tinig. Dahil alam nila na ang pinakamatinding pagbabago ay nagaganap sa katahimikan ng sariling isipan. Isang muling pagsilang na hindi nangangailangan ng mga saksi, kundi ng lakas ng loob at paniniwala. Number 3. Tinatanggal nila ang mga relasyon na parang tuyong dahon. Kapag ang isang introvert ay nagpasyang alisin ang mga tao sa kanilang buhay, bihirang may drama o matitinding eksena. Sa halip ito'y dahan-dahan, halos hindi napapansing paglayo, tulad ng mga dahong unti-unting nalalaglag sa taglagas, tahimik at walang bakas. Para sa mga introvert, hindi ito pagkamuhi o galit. Ito ay isang kinakailangang pagputol, isang recalibration ng enerhiya. Nare-recognize nila kung kailan tapos na ang koneksyon, kung kailan ang minsang masiglang ugnayan ay unti-unting naging pabigat, kaya't sila ay bibitaw ng walang ingay at walang paliwanag. Hinahayaan nilang maglaho ang mga lumang koneksyon na parang hamog sa umaga, nawawala ng walang bakas. Pinalalaya nila ang mga taong sumisipsip lang ng kanilang enerhiya nang hindi nagsasabi ng kahit isang paninisi. At nagbubukas sila ng puwang para sa mga bago at mas malalim na koneksyon, ngunit hindi nila ito hinahanap. Alam nilang ang mga tamang tao ay darating sa tamang panahon. Dahil pinahalagahan nila ang kapayapaan kaysa sa kasikatan, ang pagiging totoo kaysa sa pagpapanggap. At sa kanilang mundo, mas mabuti ang kaunti basta totoo. Number 4. Palihim silang nagde-develop ng mga bagong interes. Ang mga introvert ay may ugaling mawala ng matagal, tapos biglang babalik na may mga bagong kasanayan, bagong interes at mas malalim na kaalaman. Sa mga panahong ito ng katahimikan, hindi sila nakatambay lang. Sila ay nag-e-explore, sumisipsip ng mga bagong kaalaman at umuunlad ng walang ingay. Hindi tulad ng mga taong ina-announce ang bawat bagong ventures nila sa mundo. Mas pinipili ng mga introvert na matuto ng tahimik. Sila ay nai-immerse sa mga bagong hobbies o disiplina ng may monastic focus. Pinapanatiling lihim ang kanilang progreso hanggang sa handa na silang ilantad ito.
Tinuturuan nila ang kanilang sarili ng mga bagong kasanayan nang hindi sinasabi kahit kanino. Ninanamnam ang proseso ng sariling pagtuklas. Tinatanggap nila ang mga bagong passions na hindi inaasahan ng iba, mga tagong interes na nagdudulot ng malalim at tahimik na kaligayahan. At sila ay nagbabago behind the scene. Kaya't kapag lumitaw sila, halos hindi na sila makilala. Isang tahimik ngunit makapangyarihang transformation. Dahil ang kanilang pag-unlad ay para sa kanilang sarili, hindi para sa papuri ng iba. Ang kanilang ebolusyon ay isang personal na paglalakbay, hindi isang pampublikong palabas. At number 5, pagre-recalibrate ng kanilang layunin sa buhay. Tuwing lumilipas ang mga taon, ang mga introvert ay umuupo ng mag-isa kasama ang kanilang mental compass. Muling sinusuri ang kanilang direksyon at inaayos ang kanilang mga intensyon. Gumugugol sila ng oras sa katahimikan, pinagninilayan ang landas na kanilang tinahak at ang landas na nais pa nilang tahakin. Ang recalibration na ito ay isang panloob na paglalakbay, isang tahimik na ritual kung saan iniiwan nila ang mga lumang pangarap at pumipili ng mga bagong layunin. Isinasara nila ang mga kabanata nang hindi ina-announce ang kanilang pagtatapos. Itinatakda ang mga bagong layunin na sila lamang ang nakakaalam. Tahimik nilang isinasara ang isang kabanata at binubuksan ng panibago. Ang kanilang buhay ay isang serye ng mga lihim na daanan at mga nakatagong pintuan. Nagtatakda sila ng makapangyarihang mga intensyon sa kailaliman ng gabi, mga intensyon na nagiging tahimik na makina ng kanilang pagbabago. At binabago nila ang buong mindset nila sa isang pribadong pag-uusap sa sarili, isang pakikipag-ugnayan sa pagitan ng dati nilang pagkatao at ng kung ano sila ngayon. Dahil alam nila na ang tunay na transformation ay hindi nangangailangan ng mga saksi. Kailangan lamang nito ng intensyon at panloob na pag-aayon, isang kasunduan sa sarili sa kalaliman ng gabi. Habang abala ang mundo sa pag-a-announce ng bawat maliliit na mga pagbabago sa kanilang buhay, ang mga introvert ay tahimik na muling itinatayo ang kanilang sarili sa katahimikan. Hindi nila ina-announce ang kanilang transformation. Sila mismo ay nagbabago ng tahimik. At kapag napansin na ng mga tao, hindi dahil sinabi nila, kundi dahil naramdaman nila ito nang hindi nila inaasahan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa mga bagong uploads na ito. Shoutout kay Michiko Tobayashi. Sabi niya, may naalala ako sa babaeng taglay ang pagiging dark feminine. Inilahad ng content na ito ang aking karanasan. Muntik na maging kami, ngunit sa bandang huli, napagtanto ko na mali pa rin. Kahit napagtanto ko na umiral na pala ang tunay na pag-ibig sa maling pinagmulan, masaya pa rin ako at hindi nagsisisi hanggang ngayon. Sabi naman ni Martinez Asis, yes sir, yung mga lalaki kasi na tahimik, sila yung pinakamalambing at totoo kung magmahal. Hindi man nila ipinapakita sa iba, kakaiba talaga sila magmahal.
At ayon naman kay Let Ride Motovlog, tama sir, ganyan ako. Masyado akong tahimik. Napapatawa lang ako sa meeting namin, pero after ng meeting, balik again sa tahimik. Kaya natatakot silang makipag-usap sa akin. At shoutout din kila Arnold Cruz, Emma Villanueva, Annalyn Granada, Jola Short Video, Pax Tumulak, Christian Carl Pulido, Marie Delightworker, Paul Eliakim Saldoga, RJ Mera, Sabotahe Rap Vlog, Kati, Kalayaan Kapayapaan, Carlo Marcos, Ramlat, DDS, Koy Kid, Luz Francisco, at kay Kate Cabrera. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share na ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na sobrang attractive ng mga introvert na lalaki para sa mga dark feminine na babae? Panoorin mo sa video na to.